What's up mga idol? Good morning! Panibagong araw, panibagong fishing adventure na naman ang ating gagawin guys. So mag-isa lang ako guys. Gawa ng mahangin pa kaya ayaw sumama ni Jeff Sniper. So may habagat kasi ngayon guys. So dito lang ako sa gilid-gilid. So tingnan nyo guys, sobrang lawak na ng spot namin, no? Dati puno ng water lily yan. Hanggang dun. So dahil may habagat, inanod na nila yung mga water lily palabas. So abang-abang lang guys. At samahan nyo ako sa aking adventure ngayon. At sana pala rin tayo. So once again guys, welcome to my YouTube channel, Nash Boy TV. At kung bago ka sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe, like, share, comment, and pakipindot na rin yung bell notification para updated ka sa mga video na aking gagawin. So shout out po sa inyo lahat guys. God bless, ingat po kayo palagi. So guys, try ko nga akyatin to guys. Kasi baka may dalag dyan sa gilid. Tingnan nyo guys, so baka matumba. Pero hindi naman siguro ako kaya niyan. Magaan lang tayo. Subukan natin mga idol oh. Baka may gumigilid na dalag. Dalag, dalag. Tinamaan natin mga idol. Nakaharap. You know, dalag. <laughs> Sabi ko na <laughs> may dalag dito eh. Nakaharap siya mga idol. <laughs> Nakaharap siya mga idol. Ang lakas. Hirap na daanan guys. Patagilid. Patagilid. Nakaharap siya eh. Aray. <coughs> Ano mga idol? Ay, ibaba muna natin. Aray, daming lamok. Shout out Master Cardo. Oscardo. Buhay naman ho dalag. Sige, diyan ka muna. Baka mayroon pang malaki-laki dyan. Hahanapin pa natin. Tignan lamok to. Ang sakit mga gat. Tilapia guys. Ang laki na yan guys. Ano? Dalag na naman mga idol yun. Yun, tinamaan na naman siya mga idol. Dalag na naman. Hey. Nakaharap na naman siya mga idol. Dalag na naman mga idol. Hindi lang siya ganong kalaki mga idol. Ang kaharap o sa bunga <laughs> tinamaan. Accurate na accurate yung red dot natin. Hirap tanggalin.
Nadali. Dalag mga idol, dalag na naman. Dali, tinakbo. Tinakbo mga master. Tinakbo mga master. Yun lang mga master. Sayang. Kabitaw. Woo. Sayang. Malaki pa naman yun. Andiyan na si master guys, oh. Lalaut na daw kami. So sayang yung dalag guys, nakawala. So hindi bali. Baka may mahanap pa tayo dyan. Mas malaki pa. So let's go guys, pababa na tayo. Maraming tilapia dito guys, hindi ko binabaril. Medyo malalayo kasi. Ang laki. Ang laki idol. Wow, taba. Taba master. Sasalukin ko na lang sana guys. Lalapit. Oh. Ang lalaki. Ang lalaki mga master. Grabe. Grabe kataba oh. Oh my goodness. Ang taba. Ay putik. Di tinamaan. Sayang.
Ay, tinamaan pala. Katalikod kasi mga master eh. Tinamaan pala. Akala ko nakailag. Ang laki oh. Grabe. Tataba. Ang tataba. 5 fingers. Yun. Master. Ang tataba mga master. Tihaya siya mga idol. Laki. Laki mga idol. Tihaya siya eh. Dapat. Comatose. Grabe guys, parang tilapiyang Batangas oh. Kulay itim. Ano? Grabe. Kalahati na to. Noo talaga oh. Kaya comatose siya eh. Sarap ihawin to. Laki oh. Dali ba? Dali mga idol. Ang lalakas oh. Grabe mga master. Ang lalaki. Dami nila guys, pero pinipili ko lang. Ang lalaki oh.
Oh. Same size. Sayang guys, makulimlim. Hindi ko masyado makita. Ayan na naman. Stop ka muna. Stop ka muna kay babarilin lang kita. Lakas. Agresibo siya mga idol. Ang laki. Yan oh. Puro good size oh. Tingnan mga master. Grabe. Inihaw natin to. My goodness. Ang lalaki. Tihaya siya mga idol oh. Tihaya siya. Grabe ang tataba. Ikaw na lang. Ikaw na lang. Ikaw na lang.
Uy, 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 uy. Sumabit na naman, mga master. Malaki. Pa tayo saglit, mga idol. Diyan tayo sa kubo kanina. Masyadong mababa yung kwan, bubong. Naabutan ng camera ko. So, tingnan lang natin dito nang galing yung isda, guys. Eh, uwi na tayo. Marami na tayong huli. 1-0. Taba, ang taba. 2-0.
Lusuan siya mga idol oh. Buhay na buhay mga idol oh. Grabe mga idol, puro good size oh. Bigat na naman to mga idol. Buhay pa yung dalag oh. Ayos. Grabe. Panalo mga idol.
Ayan, ang huli natin mga idol, oh, dalawang dalag. Apat sana yung dalag natin guys, wala yung dalawa. Grabe oh. Ang tataba. Grabe. Sarap. Mahangin na kasi guys eh. Uwi na ako. Kung gugustuhin ko guys, dadami pa yung kaso. Tama na to. Ang bigat. Ang bigat pag uwi. Eh wala na si Cardo, kaya nasa probinsya na siya. Shout out kay Ilocano Hunter. And shout out sa mga taga Calamba, Laguna. Maraming maraming salamat sa panonood sa ating mga video. Sa mga silent viewers natin dyan, maraming maraming salamat po sa inyo. And shout out din po kay Cardo dyan sa Talayan. At kay Joey Salik and Ali K. Maraming maraming salamat sa inyo guys. At saka mga silent viewers natin dyan. Yan po si Master. Siguro mauna na ako sa kanya guys. So yun lang guys. Maraming maraming salamat. Shout out sa inyo lahat. God bless. Ingat po kayo palagi. Ito lang huli natin mga idol oh. Maliliit na dalag. Ang tataba ng tilapia oh, buhay pa. Fresh na fresh.